R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga taga Cagayan de Oro City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Harry.
Recorded by Radio Mo T V.
<laughs> Thank you! Thank you ninyo! Thank you!
Salamat ninyo. <laughs> Mabdos na ka?
<laughs> Oh, Harry.
Yes! <laughs> Sa ato ba, papa na ko.
Dali aras panahon no, Harry. Murag kanus-a man lang tong nanganak si Rhea. Karon magsingko anyos na ang inyong anak.
Mao lagi, ma. <laughs>
Ah, kumusta man mo ni Rhea, nak?
Okay raman, ma. Nganong nakapangutahan na ka na?
Oh, wa lang. Wa pa man gyud masundi inyong kamagwangan, gud.
Aw, lagi, ma. <laughs> Hmm, puhon, puhon, ma. Basi na, ana. Paabot lang da. Hmm. Rhea. Ay.
Ay, gikapoy ko.
Ay, ay. Hmm?
Pwede ayaw sa ron.
Um, ha? Ah, sige.
Unsa? Nausab?
Oo, bay.
Uy.
Sukad lang nga naminyo, mi. Wa mo siya gana, eh.
Ay ay.
Sige na lang balibot.
Wa man kay lain.
Awa, masad bay. Sure, gid ginuong ko ana nga wa. Kay, pirmi naman siyang nasbay. Nya, di sa na siya magsige cellphone.
Uy. Basig di lang gitingali hilig ang imong asawa ng butanga.
Mao sa nagduda na ko, bay.
Nya, saan naman lang na? Nga kita mga lalaki, mangita ra kita og kining kapahungawan sa atong lawas ng kalipay. Hmm, sumagod?
Lagi.
Ba?
<clears throat> Say gani, bay. Hunaw na ko dili maayo.
Nga unsa?
Basin og uh, mauraon niya niyang magtukbod nako sa pagpakasa.
Oh, Bay Hari.
Mao na, Han. Mao tani pananghid ko nimo kung okay ra nimo. Pwede bag anhila sa puyo sa Memar dinhi sa ato?
Oh, wag na problema nako, han. Gisuon na nimo sa Mimar. Ano kung budang kwarta kung mangabang pa siya, di ba? Namtay bakanting kwarto din sa ato. Mo na lang ipagamit na to niya.
Salamat kaayo ninyo, Tireya, ha? Kuya Harry.
Ah, wa isa pa yan, Mimar.
Unsa? Palitan nimo og mga lingerie si Ria?
O bay. <laughs> Basin di ba, maura na kuwang sa mong sex life, di ba?
Yama.
Basin ganahan siya ba?
Hmm, aw ikaw. Suway.
Dayo.
Oh. Unsa man ni?
Ah, tanawa lang.
Oh.
Abli niyo.
Mm. Unsa man ni? Oh.
<laughs>
<laughs> Ka-sexy gud ani nga mga underwear.
Sige, sige sa. Nakauna-una lang ko, di ba nga basing ganahan ka.
Ay, seryoso kita, Harry? Gipalitan ko nimo ani?
<laughs> Oo. <laughs> Ngano day?
<laughs> Wala may angay, uy. Tingali sa katong bag-o pa ta, okay ra, pero <laughs> karon na luod na king tan-awon, uy.
Oh, ah, ha?
Ako pa nimo, no? Iuli ni nimo kung asa ni nimo palita. Kay di gyud ko mo gamit, ana.
Oh, diri ya.
Recorded by Radio Mo T V.
Way epek.
Wa man.
Ako may naluoy nimo bayo eh.
Bay.
Ako pa nimo no. Mangita na lang kaglaing kapahungawan na ng imong kainit.
Unsa?
Day, si ate di mo.
Nilakaw man, kuya. Gabi pa kuno to si mauli.
Oh, mao ba?
Nakatog na sad si Dodong, kuya.
<laughs> Maayo noon. Ah, ikaw, wa di kay klase ron.
Wa man, kuya.
Aw, nindot day. At least makapahuway ka.
<laughs> Mao lagi. Gamay na lang ang agwantahon. Pila na lang gid ka buwan og mo-graduate na gid ko.
<laughs> Maayo kay na, Mimar. <clears throat>
Um,
Hmm.
um,
Nakay gustong isulti?
okay ra mo ni ni ate, kuya?
Oh. Ha? Nganong nakapangutan mo ka na?
Feeling man gud na ako. Dili mo okay.
Ah, mm, okay raman mi. Doon na lang mga gidagmayng butang uh, dili magkauyon pero madara mag-ayo-ayo.
Swerte kayo si ate nimo, kuya.
Mimar.
Gwapo ka. Pasensyoso. Unya, buotan pa gyud.
Ah, day.
<laughs> Kung ako pa'y naasawa nimo, kuya, no? Lipayon, gid ka permi.
Oh. Ha? Unsay buot nimong ipasabot?
Ganahan ka. Suwayan na to?
Oh, Mimar. Ah, tepa, tepa. Nganong nagpaduol man ka nako, day?
Kainit sa mong gininhawa, kuya.
Mimar. Ato ta sa imong kwarto.
Unsa? Naay nahitabo ninyo sa imong sister-in-law?
Ubay.
Day, binuang.
Lagi.
Nya, unsa una man lang ko na mumapdos to?
Aw, kampante sa kubay nga dili ra. Nga akong gikabalakan. Basin masundan pa.
Bay Harry.
Iuwan ko ganina na. Abi ko di ka pasudlon kay gipangayuan kag I D.
Mao lagi. Nagtuo man gud sila nga minor pa ko. <laughs>
Ginaw na ko mo.
Huy, kuya. Kuya, hinahinay lang. <laughs> Mabdos ko.
Unsa?
Mauna, Kuya Harry. Mabdos ko. Magduha na ka buwan nga wa ko duawa sa akong binuwang sakit. Mao to nga nakadesisyon ko magpalit ko og pregnancy test. Og positive. Mabdos gyud ko.
Ginoo ko.
Nakita ni na akong pregnancy test sa imong kwarto.
Oh.
Sa man mabdos ka?
<clears throat>
Kinsay amahan?
Ria! Ngano ni?
Nakita ni na akong pregnancy test sa iyang kwarto. O positive. Sa ato pa mabdos siya.
Oh.
Te,
Tugan! Kinsay amahan?
wa ka makaila, te.
Unsa?
Ug wa na siya, te. Dili siya mobarog sa akong anak.
Unsa?
Mema.
Sa ni na ako, te. Kinipatol ko sa tao nga minyo.
Ginoo ko. Minyo ang lalaki nga nakapamabdos nimo?
Oh, te.
Ginoo ko, Mimar! Asa man ito nimo gibutang imong utok nga nipatol man kag lalaking minyo?
Sorry, te. Sorry.
Mimar, sorry. Nga wa ko'y nahimo.
Nakasabot ko, Kuya Harry. Kung buto na unaon, sa man sa gini na akong tanan. Kung wa pati katintala, dili unta di mahitabo.
Mimar.
Ayaw ko ganaon na ah. Kaya na ko akong kaugalingon. Mangita na ko paagi.
Unsa? Ah, no, no. Mutabang ko kutob sa kumahimo.
Kuya.
Pangitaan tanig paagi, Mimar.
Wa na dinis, Mimar.
Unsa?
Wa na sa diya mga butang. Nanawag sa ko nila mama ganina. Wa daw mo ulit dito sa amo.
Oh.
Oh, si Mimar.
Oh.
Si Mimar nag-text. Ate Ria, ayaw kabalakan ako. Maokay ra ko. Nara ko'y kaila ron nga andam mo tabang na ako, ti. Ayaw na lang magkabalakan ako. Magpakita raw niya ko puhon ninyo kung andam na ko. Og sorry kaayo sa akong nabuhat.
Oh.
Nakonsensya kay ko sa nahitabo sa manghod sa akong asawa. Kay bisan unsaon, sad-an man gud gihapon ko. Pero bisag unsaon ako paghuna-huna, dili na ko kayang muangkon sa akong asawa bahin sa nahitabo namo sa iyang manghod. Lisod, tungod kay dili sad nako kaya nga mawa siya nako. Karon, mag-usa na ka tuig, sukad sa nahitabo ug hangtod karon, nagpabilin ning tinaguan namong duha sa manghod sa akong asawa. Ug wa sa ko mahibaw kung asa na siya karon. Pero nakasiguro kong nanganak na siya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, R M N.
Recorded by Radio Mo T V.
Mao kadto mga higalang kaagi ni Harry nga taga Cagayan de Oro City uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagkulahan, Yesterday. Ang mong kaagi gibuhatan no sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.